Ayan, mga kabayan, tayo ho'y magtatanong sa mga tao din na ang katanungan ho natin ay ganun na bibigyan natin sila ng pera na 5 tagbi-20. Pagkatapos ho, tatanungin natin kung magkano ang kanilang naibigay ko sa kanila. Sasagot ho sila ng 100. Tapos makikisuyo ho tayo na magpapabili ng bigas na nagkakahalaga ng 1 kilo. Ang kilo ho ng bigas is 48 pesos. Ngayon, tatanungin natin sila kung magkano yung sukli. Ang isasagot ho nila kadalasan, 52. Kasi yung pera 100. Pero hindi ho nila alam na ibinigay natin 5 tagbi-20. Alangan naman ho, yung 5 20, ibigay na lahat sa tindahan. Eh, siyempre yung ibigay ho nila, 3 20 lang ho. Kasi 5 tagbi-20 binigay natin, 3 20 lang. Eh magkano sukli noon? 12 pesos lang. Kaya tingnan natin. Tara ho. Ay bago po yan mangyari, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe po, paki-pindot sa notification bell para ma-update po kayo sa mga video na aking i-upload. Tara ho, punta na tayo. Pare, may tatanong ako sa iyo.
Unsa may kuan pre putang? Oh, bakit?
Ngayon, tumingin ka. Bibigyan kita ng pera. Ang ibibigay ko sa iyong pera, 5 tagbi-20.
Oh.
Oh. 5 tagbi-20. Magkano lahat binigay ko sa iyo?
100.
100. Tandaan mo ha.
Oh.
Binigyan kita ng magkano?
100.
100. 5 tag 20.
20.
5 tag 20. Ngayon, inutusan kita sa tindahan. Nakisuyo ko sa iyo, inutusan kita sa tindahan. Bumili ng bigas.
Oh.
Oh. 1 kilo.
1 kilo.
Ang 1 kilo ng bigas, 48 ang 1 kilo ng bigas.
Oh.
Ngayon, ang tanong, magkano ang sukli?
52.
52.
52.
52. Yun ang tanong, yun ang sagot mo ha.
Oh.
Ah, sige. Salamat, salamat.
Oh.
Ah, Noy. Ngayon, tatanungin kita, Noy. Magaling ka ba sa math?
<coughs> Kunti. Kunti lang.
Konti. Konti lang. Oh. Kasi tinanong ko yung kanina, yung kalaban mo. Kilala mo yung kalaban mo? Sino pangalan nun?
Yung upaw?
<laughs> Ano?
Upaw? Yung upaw?
Upo. Ano pangalan nun?
Victor?
Victor. Ayun, sige. Ngayon, tinanong ko si Victor. Ikaw din, tatanungin ko. Ah.
Bibigyan kita ng pera. 5 tagbibinte ibinigay ko sa'yo. Magkano ibinigay ko sa'yo?
100.
100. Ayan. Magkano ibinigay ko sa'yo?
100.
100. 5 tag 20.
20.
Ngayon, nakisuyo ako sa'yo. Inutusan kita sa tindahan. Nakisuyo ko na bumili ka ng bigas ng 1 kilo. Ang 1 kilong bigas, 48 ang kilo. Ha? 48 ang kilo ng bigas. Ngayon, ay ang tanong ko sa iyo, magkano ang sukli ngayon natira?
62.
Magkano?
62.
62?
62.
Ang pera mo, magkano binigay ko sa iyo?
100.
100. 5 tag?
20.
20. Tapos, ang bigas ngayon, pinabili ko, tag 48 ang kilo. 48 ang kilo. Ngayon, ay 1 kilo binili mo. Magkano sukli?
62.
60, 62?
62. 60.
<laughs>
62.
Ha?
62.
Ah, sige, sige. Tawagin ko muna si Victor. Pagtabihin ko kayong dalawa, ha? Ah, sige. Tawagin ko. Aray mga kabayan, yung dalawa. Pinagtabi ko silang dalawa. Katanungin natin yung katanungan ko kanina. Ngayon titingnan ho natin. Sige ho, tara. Ay, ito yung dalawa mga kaibigan. Ako'y magtatanong sa dalawang kanila, dalawang aray. Eh, sa iyo, binigay ko magkano?
100.
Magkano ilang tagbibinte?
5.
5 tagbibinte. Sa iyo, magkano yung binigay ko?
5.
5 tag?
20.
Magkano?
100.
100. Ngayon, pareha ko kayo inutusan ng dalawa ng bigas. Ang bigas na pinabili ko sa inyo, 1 kilo. Tapos, ang kilo ng bigas, 48. Ngayon, ang tanong, sa'yo, magkano sukli?
52.
5 to.
52.
52. Sa'yo, magkano sukli?
62.
<laughs> Ngayon, tama ba talaga ang sukli ninyong dalawa? Ikaw tama?
Tama sa akin.
Ikaw sa'yo, tama?
Tama.
Oh, ikaw.
62.
Gusto mo sumali? <laughs> Gusto mo sumali? <laughs> Oh, magkano sukli?
62.
Kwentahin mo raw.
48 plus
62.
62.
Magkano?
Murag lapas, pre.
<laughs> Magkano?
110.
Magkano sukli?
2. 6. 62.
Parang bubo ito, pre.
62.
Magkano sukli?
48. 62.
Ay, mali.
Mali. Oh. Dapat magkano ang sukli?
52.
52.
52.
Oh. Ano ang sukli? 52 talaga.
52.
Oh, sa tingin mo kaya tama? Ah, sige. Ngayon. Ah, sige. Noy.
Lalagay mo kay
Ang sukli mo ngayon, magkano?
62.
52. 50.
Kanina, 62 yung ano ko, kwintada.
Ah. Ala. Ay. Ah. Ah, sige, sige, sige. Ah, ah. Eh ngayon, ang sukli mo, 52.
Dito.
Eh sa'yo ang sukli mo,
62.
62. Ngayon, magkano na?
52 na, kaya na ano.
Ah, ngayon, para kayo, tama ang sukli nyo, 52?
Oh, 52.
Ikaw, tama talaga sukli mo, 52?
52.
Mali!
Bakit mali?
<laughs> Mali ang sukli!
Bakit mali?
<laughs> Ah? Ah, basta mali. Mga kabayan, kung alam nyo ang sukli, ay pakicomment ho sa baba ho sa aking comment section. Sige ho, salamat. Sige, are mga kabayan, tatanungin natin na ari si ano, ano pangalan mo?
Mario Milumida.
Mario Milimida. Ngayon ako ba katanungan sa iyo, kabayan? Ika'y bibigyan ko ng pera. 5 tagbi 20. Magkano ibinigay ko sa iyo?
20,
O, 5 tagbi 20. Magkano?
100.
100. Ayan. Hindi talaga akong kuhan. Ay binigay ko sa iyo 100. 5 tag. 5 tag. Bibinte.
Oo.
5 20 binigay ko sa iyo. Magkano?
Limang 20, 200.
Oh, magkano? 100. 100.
200, oo, 100.
100. 5 tagbi 20 binigay ko sa iyo 100. Oh. Ngayon ako'y nakisuyo sa iyo. Nagpapabili ako sa iyo ng bigas. Ay, ang kilo ng bigas si Juan, eh 48 ang kilo ng bigas.
Oo nga.
Ngayon, ang tanong ko ay magkano ang suklay?
Magkano ang kilo?
48.
Pilang kilong binibili mo?
Isang kilo lang. Magkano suklay?
Dos.
Ha? <laughs> Ay, ibinigay ko sa iyo 5 20.
Ah, limang 20.
Oh, magkano lahat? Ang 5 20.
O, 10. Ah, 100.
100. Oh, ngayon, ang 100 na pera mo, binigay ko 5 tagbi 20, 100. Ngayon, pinabili na kisuyo ko sa iyo bumili ng bigas, isang kilo. Ngayon, ang kilo ng bigas, 48. Ang tanong ko ay magkano ang sukli?
52.
52. Talaga tama ang sukli mo?
Oo nga.
Ay, tama. Ay siya, kabayan. Kayo ay mag-comment sa baba kung magkano talaga ang sukli. Ayan, sige, magtatanong tayo sa iba. Dinay, tatanungin ito itong kumakain. Ito. Kayo, nasali?
Sali kayo, okay lang. Ah, sige. Tatanong ko sa inyo, yung tinanong ko doon sa kabila kanina. Binigyan ko kayo ng pera, limang tagbibinte, magkano?
100.
100. Ngayon, nakisuyo ko sa inyo bumili ng bigas 1 kilo. Ang kilo ng bigas, 48. Magkano ang sukli?
52.
52. Ayan, 52 din daw mga kabayan. <laughs> Ikaw kaya gusto mo sumali yan? <laughs> Are, ito cashier to, magaling to ngayon. <laughs> Magaling to ngayon. Oo. <laughs> Oh. Eh, ikaw yan. Oh. Narinig mo yung tanong ko kanina. Ang katanungan ay ganito. Ako'y binigyan kita ng limang tagbibinte, magkano?
100.
100. Ngayon, ang binigay, tandaan mo ha, limang tagbibinte binigay ko sa'yo. Ang sukli, ang pera mo ay 100. Nakisuyo ko sa'yo pabili ng bigas 1 kilo. Ang kilo ng bigas, 48. Ngayon, ang tanong ko ay magkano ang sukli?
52.
52, 52 din po. Ayan mga kabayan, pare-pareha ka lang sagot. <laughs> Ayan o, titingnan mo natin. Sige o. Aray, ano ka pangalan natin?
Hi, I'm Gloria, GMA for short.
Yan, ako'y may tatanong sa iyo. Ika'y binigyan ko ng pera. Limang tagbi-20.
Limang tagbe-20.
Oh, magkano lahat ibinigay ko sa iyo?
Limang tagbe-20, bali 100 yon.
100. Ayan, tandaan mo ha. 100 ibinigay ko sa iyo, limang tagbi-20.
Opo.
Ngayon, nakisuyo ako sa iyo
Na alin? Ano yon?
na nagpapabili ako sa iyo ng bigas. Ay, ang kilo ngayon ng bigas ay 48.
Okay.
Eh ngayon ho, ang tatanong ko ay magkano ang sukli?
48, 52.
Ayaw, 52 daw, kabayan. Ayan o, sabi ko sa inyo, kung ano ho yung comment niyo, pakilagay ho sa baba. Ayan ho, mga kabayan, salamat ho.
50.
Aray mga kabayan, aray tatanungin din natin, aray. Baka aray marunong. Ikagi marunong sa math, boss?
Kunti lang.
Kanti lang.
Hindi masyado.
Ano pangalan ho natin, boss?
Victor Ligas.
Victor Ligas ho raw. Ayan. Ayaw kung tatanong ko sa iyo, boss, ganito. Bibigyan kita ng pera, limang tagbe-20.
Opo.
Magkano hong binigay ko sa inyo?
100.
100. Ayan. Binigyan kita ng 100, limang tag, bibente.
Opo.
Ay ngayon ho, nakisuyo ko sa iyo na magpabili ng bigas. Ang kilo ho ng bigas, 48. Ang kilo ng isang kilo hong bigas. Ngayon pinabili ko sa iyo 1 kilo. Ngayon ang tanong ko ho sa inyo, magkano ho yung sukli?
48.
52. Ayan ho. Ayan ho mga kabayan, sabi niyang ano ni Victor Ligas, 52 ho raw ang sukli. Kayo na ho magbigay ng ano kung magkano ho talaga ang sukli. Sige ho, panoorin niyo na lang ang buong video ko para malaman ninyo kung magkano ho talaga ang sukli. Ardi ni mga kabayan, tayo narito ho sa ating mga kaibigan din eh. Ako'y may katanungan sa inyo. Eh, sino kang pwede matanong diyan? Ay, aray. Oh.
Sige na lang.
Yeah. Ay, sino pwede tanungin?
Tagya, tagya. Ito. Saan sa may pangutana?
Ikaw, Kache, sige. Ako'y may bibigay sa iyo ng ano, pira. 5 tagbi-20. Ayan. Magkano ho lahat ibigay ko sa iyo?
100?
100. Ayan, ang 100 binigay ko sa iyo, 5 tagbi-20. Ngayon, ako'y nakisuyo sa iyo na magpabili ng bigas ng 1 kilo. Tapos yung ang kilo ng isang ng bigas, eh 48. Ayan, tanong ko yung magkano ang suklay.
52.
Ayun, <laughs> 52 daw mga kabayan. <laughs> 52 daw mga kabayan. Sa'yo, magkano suklay?
48 daw ang kilo.
52. 48 ang 1 kilo.
Ah.
Ah, magkano ang suklay?
52.
52 ang sukli.
<laughs>
Dili dos.
Dos?
Oo, kay iyang gihatag man 50 tapos ano, dili kay gihatag man niya 100.
Yung 100.
Tapos nagpalit siya ano,
Ayun mga kabayan, nalilito ho sila ngayon. Ay, baka ari magtalo-talo ngayon.
bugas na
Aba. <laughs>
dos. <laughs>
Ako 50 dito.
Aray mga kabayan, i-reveal ko na sa inyo yung mga naunang video ko. Ayaw kay binigay ko sa inyo, di kay 5 tagbi-20. Pag ikagay nabili sa tindahan, lahat ba ng 5 tagbi-20 bibigay mo daw sa tindahan? <laughs> Magkano sukli?
Ah, 12.
Ayun, doon sinadali, kabayan. <laughs> Ayan, sige mga kabayan, tayo maghahanap po uli ng ating mapagtanungan. Ano pangalan? Pangalan?
Rachel.
Ayan, Richelle. Oo.
Shout out sa mga
Ah, saya, baka may shoutout kayo.
Shout out sa mga madas. <laughs>
Ayan, shoutout daw sa mga mahadas. Ikaw. Wala. <laughs> Itong nasa duyan ay nahiyain, nakatalukbong ng kumot.
Ayaw, vlogger ba pag
Ayan. <laughs> Sige, mga <laughs> kabayan.
Ah, 12 di ay.
Ito mga kabayan, tatanungin natin itong dalawang ito. Siguro magaling ito sa math. Sige. Kayo, tatlo, ayun, isa. Yan. Oh. Ako may tatanong. Kayo bibigyan ko ng pera. 5 tagbi-20. Magkano naibigay ko sa inyo?
5 pagbebente.
Oo.
Yeah, 100. Sige, tandaan nyo ha. Tanong ko ha. 100. Binigay ko sa inyo.
Andiyan na
Limang tagbi-20. Ngayon, nakisuyo ako sa inyo na pabili ako ng bigas. 1 kilo. Tapos ang kilo ng bigas, 48. Ngayon, ang tanong, magkano sukli?
58. 552.
Ikaw, magkano sukli?
552.
5-2. Ikaw, magkano sukli? <laughs> Mga kabayan, mali yung kanilang sagot. <laughs>
Mga bulok.
Mali ang kanilang sagot, kabayan. <laughs> Mali.
Pila di ay minus man.
Ha? Oh, oh.
Less 100, 52.
Oh.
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 <laughs> Di ba magkano binigay ko sa inyo?
100.
Magkano ilang tagbi?
Limang tagbe-20.
Oh.
Ay!
<laughs> Pag bumili ka ng bigas, <laughs> 1 kilo. <laughs>
62.
Magkano?
62? Mali.
<laughs> Mali, mali, mali.
Hindi, mali, mali, mali.
Ah, sige, sige, mga kabayan.
Another clue. Another clue.
Kasi binigay ko sa inyo, limang 20.
Mga bulok. Oo, wala.
Pag nabili kayo sa tindahan, lahat ba yung 25 ibibigay nyo sa tindahan?
Dili.
Hindi.
Ilan lang binigay ninyo?
Tatlo.
Tatlo. Magkano sukli?
Ay, 12.
Ah, magtatanong tayo sa uli sa iba kaibigan. Tara. <laughs>